Ang matapang na pahayag ni Shakur Stevenson laban kay Pacquiao. Kahit na hindi opisyal na nagretiro sa loob ng ilang taon, si Manny Pacquiao ay nananatiling isang haligi ng boxing na nagbibigay inspirasyon sa maraming batang boksingero. Ang huling laban ni Pacquiao ay noong twenty twenty-one, isang pagkatalo sa kamay ni Yordenis Ugás.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
That's what I follow, Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Naging propesyonal siya noong nineteen ninety-five, nanalo ng labindalawa pangunahing titulo sa walong magkakaibang dibisyon ng timbang at humarap sa mga kilalang boksingero. Isang boksingero na naniniwalang kaya niyang talunin si Pacquiao ay si Shakur Stevenson. Sa edad na dalawampu't anim, si Stevenson ay nakahawak na ng maraming titulo ng mundo sa tatlong klase ng timbang.
Dati niyang pinagsama ang mga titulo ng Super Featherweight at kasalukuyang hawak ang titulo ng W B C Lightweight na kanyang ipagtatanggol laban kay Artem Harutyunyan sa Hulyo anim sa Prudential Center sa Newark, New Jersey. Matapos ang hindi masyadong magandang laban kontra kay Edwin De Los Santos noong Nobyembre, hangad ni Stevenson na magpakitang gilas. Tinanong ng boxing man kung paano siya haharap kay Pacquiao, tiwalang sinabi ni Stevenson na siya ang mananalo. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng patas na pagsusuri. Kung matagumpay na maipagtanggol ni Stevenson ang kanyang titulo, maraming kapanapanabik na laban ang naghihintay, kabilang ang posibleng pagharap sa karibal na si Gervonta Davis.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sport J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sport J Melo.
He's not ready for the fight.
Basta Sports J Melo.
Being nervous is not a problem. It's all
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.